Nabalitaan ko kasi na nandito ka. Okay lang. Namiss kasi kita simula nung nakita kita nung birthday ni Boss GK eh.
Sana all.
Ayun eh, sa bahay.
Pumunta ka pa dito?
Oo.
Uy, uy, sana all.
Eh, nabalitaan ko kasi na nandito ka daw sa Inside Racing. So, dinalan kita ng coffee at saka ng sandwich.
Akin?
Oo, sa'yo.
Bakit?
Eh, syempre, ayoko ng ano, ayoko nang nagugutom ka.
Wala.
Gusto ko inaalagaan mo yung sarili mo.
Oo ba? Akin to?
Oo, sa'yo yan. Oh, tikman mo ha. Masarap to. Ano to? Ano bang favorite mong coffee?
Ano? Coffee latte lang.
Coffee latte. Ito, caramel macchiato.
Ayan, yung caramel macchiato.
Ayan. Kasi gusto ko maramdaman mo kung gaano ko ka-sweet.
Lambing mo nga.
Ayan. Tapos ito, sandwich. Kasi alam kong busy ka. Nagmotor ka lang ba? Ayun. Dinalan kita ng sandwich kasi nga ayoko nagpapalipas ka ng gutom. Lalo na galing kang biyahe, nagmotor ka. Mahaba-haba yung biniyahe mo. Eh, marami ding nagsasabi na lagi mo daw pinapabayaan yung sarili mo. Kaya ayan, sandwich.
Grabe naman sa pinapabayaan. Siguro nga.
<laughs> Ano ba mga tipo mong babae?
Tipo babae.
Oo, para naman may idea ako.
Ano? Kulay buhok, gano'n.
Ano kulay ng buhok?
Kahit ano ba sa may kulay.
Ay, kahit ano. Eh, baka naman si Idol yon.
<laughs> Wala akong sinasabi.
Wala lang, Para clear lang.
Sabi ko walang may kulay yung buhok.
O, nung last time ako yung tinanong mo kung saan kita dadalhin kung i-date kita. Ngayon, ako naman magtatanong sa'yo. Kung i-date mo ako, saan mo ko dadalhin?
Ikaw?
Oo. Ganda doon, ang ganda doon. Sobrang ganda doon.
Ayun, alam ko na.
Ayun, saan?
Sa Enchanted Kingdom.
Ay! Enchanted. Bakit Enchanted Kingdom?
Pwede mo mararanasan yung mga hindi yung panararanasan.
Ano ba yan? Dami mong request, ha?
Ay, talaga? Basta kasama ka.
<laughs> Ikaw na lang, sasakay.
Ako lang sasakay. Anong gagawin ko doon? Ako lang. Eh, paano pag nalaglag ako? Walang sasalo sa akin.
O, di sasamahan kita. Sige.
Oo.
Huwag lang dun sa may roller coaster. <laughs>
Bakit? Matatakutin ka ba sa ano?
Sa heights.
Sa heights? Oh. Eh, after nun, saan tayo pupunta? Siyempre, nagutom ako. Saan mo naman ako dadalhin?
O di, kung saan may kainan dun.
Oo, tama, tama, tama. Oh, Kape.
Tapos kape.
Parehas tayo, mahilig tayo sa coffee lover ka, no? Parehas tayo. Ayan, so, ayun na nga. Huwag kang magpapagutom, ah.
Teka, ka Seryoso ba yan?
Oo, bakit? Ayaw mo ba? Oo, at saka ayoko pinagpapawisan ka, alam mo ba yun? Meron ako ditong ano. Tingnan mo, nagmotor ka lang. Dapat ano, dapat inaalagaan mo yung sarili mo.
Oo nga.
Diba?
Ba, kinikilig.
Hindi ako kinikilig ah.
Ooh, kinikilig si ano?
Hindi ako kinikilig, ano lang.
Si Pakboi, ano?
Natutuwa lang ako kasi nandito ka tapos sinadya mo pa ako para lang bigyan ng pagkain.
Wala focus ko ulit, chika.
Diba? Gusto mo talaga ako pakilala sa magulang mo.
Eee! Ah, depende yon. Kilalanin muna natin ang isa't isa.
Ay, Dora.
Eh. O, sige na, kumain ka muna.
Ingat ka.
Kumain ka.